Bakit daw po tumataas ang B P pag mayroon kang anxiety? Una po, kaya tumaas yung B P nyo dahil sobra kang nag-alala sa iyong nararamdaman. Pangalawa po, dahil natatakot po kayo. Dahil iniisip mo, baka ano po ang mangyari sa inyo. Kaya sobrang taas ng B P mo. Pangatlo, ah, hindi mo na maintindihan yung sarili mo dahil natatakot ka baka ano nang mangyari sa iyo, baka ma- dahil takot ka mamatay. Yun po ang mga dahilan kung bakit po kayo o bakit po tumataas ang B P ninyo. Ang tawag po dyan is hypertension. Dahil sa sobrang pag-alala nyo, dahil sa kaba, tumaas po ang B P nyo. At saka, paliwanag ko rin po sa inyo kung bakit ganun. Pag alam nyo na po na may anxiety kayo, alam nyo na po ang mga sintomas dahil naiintindihan nyo na, huwag naman po kayo madalas mag-B P. Ang tamang pag-B P, ituturo ko pa sa inyo. Bali gawin nyo po yan tuwing umaga, pagkagising nyo, dahil galing po kayo sa pahinga. Doon po ninyo malalaman kung high blood po talaga kayo. Pangalawa naman po, mag-B P kayo sa hapon. Bale, dalawang beses po sa loob ng isang araw. Isa sa umaga, isa sa hapon. Yun po ang tamang pag-B P. Kahit ang doktor po nag-advise